sixteen millimeters dito yung bottom bar, and then sixteen millimeters yung crossbar. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Tapos ko nang nailatag yung bakal. So yung kulang na lang is yung pagbubuhos. So ngayon, nakita nyo to kung paano ko inilatag yung mga bakal. So sa paglalatag ng bakal is uh, bawat portion is iba-iba yung bakal na ginagamit ko. Yung ginagamit ko na bakal, kahit ito ay naka-steel deck, gumamit ako ng bakal na number sixteen, twelve at number ten. Kung baga itong paglalatag ko ng bakal is naka-struggle. Tatlong dugtungan ito. So ngayon ay papakita ko sa inyo kung paano ko inilatag yung bakal na naka-portion sa bawat uh, posisyon. So dito na portion is naglalatag ako ng four pieces na sixteen millimeters. And then dito naman na portion is naglalatag ako ng five pieces na sixteen millimeters. And then yung crossbar ko is five pieces pa rin na sixteen millimeters. five pieces na sixteen millimeters yung main bar or bottom bar na inilagay ko dito. And then yung crossbar ko ay five pieces pa rin na sixteen millimeters. So nakita nyo to, itong ginamit ko dito sixteen millimeters na bakal. And then yung crossbar ko naman sixteen millimeters pa rin. sixteen millimeters dito yung bottom bar, and then sixteen millimeters yung crossbar. And then yung tatlong latagan is ten millimeters.
And then dito naman, papunta doon, lahat sila twelve millimeters. Ang ten millimeters is dito lang sa top or sa itaas kasi tatlong dugtungan ito. Yung main bar ko sixteen millimeters, and then yung, uh, between ko na bakal or sa gitna sixteen millimeters pa rin, and then yung ten millimeters ko is nakatap. So ganito ko lang inilatag yung mga bakal na inilagay ko sa flooring ng aking bahay.